Hello mga kabakero, isa namang magandang gabi po sa inyong lahat. Andito tayo sa farm gabi ngayon. Plano namin ng kasama kong isang Pilipino, taga Pampanga. Lalabas kami ngayon, magpunta kami ng Bakala. Pero yung malaking bakala, yan yung kasamahan ko. Tara na! Ito generator namin. Yan yung gate namin. Labas kami ngayon. Kasama ko ngayon yung handsome, ang sama ng mukha. <laughs> Ito yung pinaka-gate namin. Napakataas yung gate namin eh. Yung pader ito, nakapaikot to lahat. Ganito kataas. Pasilip ko sa inyo yung labas ng gate namin. Sa pinakalabas niya. Ito yung labas namin ah. Doon kami pupunta sa may baka, sa may market. Yan yung gate namin ah. Yan, may CCTV yan. Madilim lang ngayon.
Patur, patur.
Gate highway na to. Yan. Ito, tingnan niyo yung bakod namin, napakataas.
Para kaming preso.
Para daw kami preso, sabi ng madilim ah. Mag lights tayo. Yan oh, maliwanag na.
Ito.
Yan oh.
Uy, ginto!
May ginto siyang nakuha. Gold.
Takip.
Takip yan ng pabango.
Oo.
Gold rin nga, pero yung pan lang, gold yung kulay. Ayun, simbahan nila yan. Parang dyan sila nagsasala. Oh.
Sala-sala malay ko.
Focus natin. Doon kami pupunta. Dyan sa market na yan. Madilim lang.
Baka kakong ginto eh.
Naghanap ng ginto yung kasama ko. Ayan, sobrang dilim yan oh. Madilim ngayon eh.
Video din.
Mag alas 9 na na. Gabi katatapos lang ng trabaho namin. Kaya lumabas kami maglakad-lakad. Sobrang init kasi pag araw. Malapit lang din yung market dito sa amin. Yan nyo, makita nyo, bakod namin yan. Bakod yan ng farm. Napakataas.
Liwanag pala eh.
Malapit lang kami sa city. Yan ah.
Yung kaibigan. Ayun o, ito Saudi. Ayun kasama ko, nag-video din oh.
Yan.
Number 19.
Ito lang po eh.
Yung masama yung tao, yung huwag mong tawaging Pi. <laughs> Pi yung tawag niya sa akin eh. Pag dalawang Pi, o di masama ng pakinggan.
Rap ala, rap. Ayan ang bakod namin ng taas. Parang
Fields of Mama. Marami. Yan ah. Maraming dumadaan na truck din dito.
pinitong antingero.
Yan.
Kami magkasama niya pagka nanguha kami ng mga mutya. Pagka nandun nga dito sa Saudi.
Marami ding bandal-bandal dito. Yung gate na, yung pader namin vandalism.
Bukas mag-hunting kami uli.
Marami ding sulat-sulat. Akala ko nga dyan lang sa atin yung may nagbabandalism eh. Dito rin pala. Marami ding nagsusulat sa pader. Yan. Napakalawak yung pader namin.
Especially tanghali.
Napakataas. Yan o.
Doon na nagsasilabasan yung mga mutya pagka alas 12 ng tanghali.
Dito makikita nyo to, maraming nakaparking na mga sasakyan na po. Pinapabarintahan to. Sa atin pag nakaparking to, wala tong mga tao-tao. Walang driver dyan. Yan o, may mga contact number yan sila. Mga tangke yan ng delivery ng tubig. Yan o, marami dyan. Kinokontak lang yan sila para mag-deliver sa mga farm, sa mga bahay-bahay. Kasi lahat ng mga bahay dito may tangke sa taas ng bahay nila. Yan. Yan na, pinaparintahan yan. Andito na kami sa kwan. Yan yung kwan namin, oh, yung gate, yung pader ng farm.
Para kami mga preso.
Yan yung malapit lang gate, malapit lang talaga. Mga 5 to 10 minutes lang yung lakad. Hairpin na yan, oh. Kita nyo. Yan.
Lagi kami magkasama sa pagka nanguha kami ng mga mutya.
Hairpin. Tapos doon
Pagka dito sa Saudi.
supermarket na yan dyan, ah. Yung may ilaw-ilaw na yan.
Mas mag-hunting kami uli.
Supermarket na yan. Yan, oh, napakaraming truck dito. Mga tangke yan ng tubig. Pinaparentahan yan. Kung gusto mong magpa-deliver ng tubig, tawagan mo lang yung mga contact number nila dyan sa gilid. Kantong nilalakaran namin, disyerto. Malikabok. Nagtsinelas lang ako. At pagod kasi yung paa ko sa trabaho ngayong araw. Yan. Yan, kanya na yan dyan. Residential.
Dala ko yung ano ko, yung Yung mutya pang-akit sa chicks.
Makita. Kung makikita nyo, yan, may mga tangki-tangki yan sa taas. Mga residential na yan dyan. Parang village sa atin ba? Parang subdivision. Yan dyan, subdivision na yan dyan. Ano na kami. Napakarami ng sasakyan. Yan. Market na yan dyan. Grabe sasakyan, dami. Sana magkaroon kami ng overpass. Yan o, makikita nyo. Yan yung gate na ang pa namin, yung pader. Yan, malapit lang. Yan, yan na yung mga bilihan. Labas ka lang sa takbo! Tumatakbo yung kasamahan ko eh. Yan ah. Takbo! Ito na. Pagkan mo, yung pader namin yun. Tapos paglabas mo, ito na. Di ba? Yun oh. Yun, yun. Yan, oh. Arabic words yan, yung mga ganun, oh. Arabic words. Bintahan ng yan, Arabic word. Kasi yung mga pangalan nila, mga Arabic na yan. May English, tapos may translation sa ilalim. Dito tayo dadaan sa gilid ah. Bintahan to ng mga kan, ng mga tawag to, carpet. Yan. Bintahan ng mga carpet. Napakalaki. Bintahan ng mga carpet. Yan. Bintahan ng carpet. Mura lang, naka 50% off sila. Yan oh, simbahan nila yan. Yan yung kasamahan ko, taga Pampanga niyan. Taga Pampanga. Ito, butika to. Yan ang butika.
Yan, mga Pakistani to. Yan, mga Arabiana. Ayan yung farm namin dun. Okay, pasok kami ng market. 24 hours tong market nila. Yan o, 24 hours. Malaking market din to. Okay, pasok muna ako sa may loob. Okay, thank you for watching. Bye.